Pang-apat.
Ilan ang score mo?
Mukha ni mo eh.
Patingin na yung score.
Wala na pag makadaog ko balik. Kita niyo.
Kita mo? Sige. Ay, grabe. Bilis naman. Sige. Number 1 dyan. Awesome. Tapos na naman? Ay, grabe ka.
Ayan o.
Patingin kung ilang score na. Bangsky, number 1. Tapos yung number 2. 259 ang lamang mo sa kanila. 145. Yung isa, yung third, 144.
Si number 2, Lopez. Lupis.
Lupis, number 2.
Tapos ito, Candib.
Candib.
Tapos ito, number 4, Penny.
Penny ang number 4. Number 3, Totsi.
Candib. Ito, number 5 yung Tutski.
Totsi number 6, Daniel.
Ito lang, oh.
Ah, taga ibang bansa.
1, 1, 2, 3.
Ibig sabihin ikaw number 1 all over the world, Johnny, no?
Ambot lang.
Eh, number 1 man ka. Ang score mo kung pila.
Wait lang pa.
Ah, grabe ka, oy. Sumabog, oh.
Samsung lang. Ay baka ma-deads ko.
Ano na, level?
4,407.
Ah, level 4,407.
407.
Nasa level ni mo. Ah, grabe ka, oy. 4, yung lead ka.
Sa ba? Muka eh.
Sige, sige. Sige, sige.
Violet and okay. Star. So be.
So,
Sige. Tingnan mo kung ano. Paliwanagan mo konti.
Klaro na na sa mga cellphone.
Hmm? Maano, hindi maliwanag eh. Paliwanagan mo. Grabe ah. Tingnan mo yung mga score. Number 1 ka? Oh, grabe ka, oy. Anong diferensya na? Ilang score na nimo? Hmm. Anong score na nimo?
257. 255 to yan.
Diferensya? Hindi, all in all ba? Patingin niya, kita dyan?
Hindi.
Kita mo ah.
Wait lang.
Pero ikaw yung ano, lead, no? Kayo yung nangunguna sa lahat. Oh, grabe, oh. Parang naglalaro naman mag-isa.
Ha? Oh. Bilis naman. Tapos na?
Oh. Wanna spread love, but I just can't find.
Tingnan mo yung ano, tingnan mo yung score. Oh. Sino number 1 ikaw?
Anong Bangski?
Bangski. Patay pakita na yung pangalan.
2,
Saan yung pangalan ni Linausap ko? Edit lang. Saan yung pangalan niya? Yan, yan, Bangski. Yan, yan, yan sa taas. Yan, Bangski. Number 1. 258 ang lamang mo. Yung isa, yung sinusunod sa'yo, 145 ang agwat.
145. Ano, 145.
Tapos yung pangatlo, 144. Yung pangapat,
Wala na, hanggang pangapat. Ay, ito pangapat.
hanggang pangatlo lang, basta nagli-lead ka.
Ito, Penny, pang-apat, pang-lima,
Oo. Ah, si Penny pangalawa.
pang-apat.
Ilan ang score mo?
Mukha ni mo eh.
Patingin nga yung score.
Wala na, pag makadaog ko balik. Kita niyo.
Kita mo? Sige. Ay, grabe. Bilis naman.
Ay.
Sige. Number 1 yun? Awesome. Tapos na naman? Ay, grabe ka.
Ayun o.
Patingin kung ilang score na. Bangski, number 1. Tapos yung number 2. 259 ang lamang mo sa kanila. 145. Yung isa, yung third, 144.
Si number 2, Lopez. Lupis.
Lupis, number 2.
Tapos ito, Candib.
Candy.
Tapos ito, number 4, Penny.
Penny ang number 4. Number 3, Totsi.
Number Candib. Ito, number 5 yung Tutski.
Totsi, number 6, Daniel.
Ito lang, oh.
Ah, taga ibang bansa.
1, 1, 2, 3.
Ibig sabihin ikaw number 1 all over the world, Johnny, no?
Ambot lang.
Eh, number 1 man ka. Ang score mo kung pila.
Wait lang pa.
Ah, grabe ka, oy.
Sumabog. Oh.
Samsung lang. Ay baka madeds ko. Ano sa din?
Hmm? Ay, mo nakuha. Score.
Ano gusto mo? Why don't you give me a buttercup, baby? Just let me down. Lisod-lisod naman.
Sino yung score mo?
Last life na ako.
Eh, sino yung score na score? Yung score ba?
Ayan o, level 4407.
Okay, patingin, patingin. Close up ko. Ano na, level?
4407.
Ah, level 4,407.
407.
Nasa level ni mo. Ah, grabe ka, oy. Tapos yung ano, nanguna ka, ano yung 110, ano yun? Ah, wala.
Patingin.
Ngita ko ngayo og life. Naghatag sa kog life.
Mga tag-life na.
Tulo ka buok.
Anong hatag ng life? Tatlong Nangayo ka.
Ngayo man ko. Basta.
Bakit mo score? Yung lead ka.
Sa ba? Muka Eh.
Sige, sige. Sige, sige.
Violet and okay. Star. So be. So,